Ako tamaan.
Ay, mali.
Ay, mali. Ayan, dyan.
Hagisi, hagisi na ari, nari, nari. Hagisi na. Baka mabulag.
Kasya naman siguro kami dalawa dito. Si Bid. Ayan. Ang huli naman po kami ng bagaong. Sana wag matanggal. May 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 ay ay, ay wag na dyan. Saan na?
Yeah, yeah, yeah. Eh. Basta mo.
Woo! Ayun, good morning mga idol. Uh, naghiram kami ng bangka ngayon kay Kuya Big. Ayan, kay Kuya Kabig. Ayan. Si Big yan. So, kasama ko si Papa Tons. Try na yung maghagis dito sa ano, Santa Rosa mga idol. Titingnan natin kung may mahuli mga ba tayo dito. Ayan. Lilimasan natin. May lambat to kanina eh. Tinanggal ng may-ari. Magka-casting tayo. Sagwan-sagwan mode lang. Kasya naman siguro kami dalawa dito. Si Bid. Ha, ano to? Butiki.
Ang butiki.
<laughs>
Na ano, na, oh, pa.
Tinamaan sa gitna.
Na balagbag.
Diyos ko, kala ko na may kamalaki na.
Sarap ng kinilaw niyan.
<laughs> Kunin mo.
Ah, isa wag na.
<laughs> Mamaya dagdagan natin. Ay, tinamaan pati sa tiyan.
Oo.
Punit. Pa, mabubuhay.
Kakita may sampung huling butiki.
Mabubuhay ka pa ba kaya?
Ay.
Meron?
Ah, sunod. Wala. Ah, bakit umigpit?
May hindi na ako zero. May butiki na ako.
Nasaan na yung inaarkila doon?
Sana wag matanggal. May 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 ay ay, ay wag ka na dyan. Saan na?
Yeah, yeah, yeah. Eh. Nasaan na?
Uh, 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 uh. Hmm. Ha? Andun, andun. Kabila.
May kasamahan pa yan.
Hmm.
Lakas. Parang, parang hindi man umiyak ang reel mo.
Hindi, nag-ano lang siya. Sumabay ay. Barakuda. Kanina pa kami naghahanap sa iyo. Yung huli ni Jeremy, hindi natin mahigitan.
Barakuda na naman.
Kanupi.
Oh, kanupi.
Nalabas na sila. Pag hindi ka pa naman nahuli.
Dahil double ano pala yan? Double ang tama.
Maganda nga niyang pangalan, oh.
Ganda pangalan noon. Gawa ng dati ay may pinahiram sa akin lure. Pinakuha sa pinakuha. Ay nandun pa sa lagayan ng Shopee. Eh, ganda pangalan. Sabi ko hindi man pala Trevor Phillips ang pangalan nito. Juki. Tigara.
Checkered.
Okay.
<laughs> Good size na din.
Eh, sayang. Habol, habol. Wala.
<laughs> Ngayon lang pala naglalabasan, ano, tanghali na.
Pagano ng sayang.
Checkered snapper.
Napahibas na uli. Ah, pataob pala ah.
Ako tamaan.
Ay, mali. Mali ah.
Ay, mali. Ayan, dyan.
Hagisi, hagisi na ari, nari, nari. Hagisi na. Baka mabulabog na ah.
Ano kaya yan?
Yun, tama. Nari ko.
Ay, hindi. Hindi na si Bad.
Parang hindi masibad yan ah.
Oh, pero malaki, ano?
Ang laki.
Nandiyan pa. Barakuda yan. Oh. Ano yan?
Uy, checkered! Ay, bagaong!
Pag <laughs> Oo. Oh. Pakita mo kay misis mo.
Masibad pala talaga aring lure na ari.
<laughs> Pangatlo na yan ano. Dini ka na sa tabi, baka mawala pa yan. Ayan. Ang huli naman po kami ng bagaong. Ito ang huli namin. Ayan, mga barakuda, snapper. Malaki ang barakuda na yan. Sure casting naman kami. Hindi na pinatanggal ka na. Hagis ka dyan.